Hi guys, dito kami ngayon sa Dimasalang Port. Ito yung mga kasama ko. Pag ano kami, may ano ngayon dito, may peryahan. At tara, pupuntahan natin.
Aboy? <laughs> Diretso, diretso. O balik na kita. Masuroy-suroy. Pang ano mo dito?
Next, next.
Ay!
Daming tao ngayon dito guys kasi ano, may peryahan. Dami. Yung iba nagtatambay lang, tapos yung iba nag-relax.
Okay, tumpak na solo na naman ang gantimpala. Ayan, sige na mga kaibigan. Bagamat na, ano pa, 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 ano pa.
Dito ngayon guys kasi ano, mayroong ano, kulay sa
Ano pa ang inyong ginagawa sa mga oras ito? Ayan, sige na, halin ang bawat isang po.
tingnan nyo, tingnan nyo pa yun. Hey guys, tingnan nyo ngayon. Daming tao dito ngayon kasi
Ayan mga kasama, yung mga bagong dating, ano, salubungin sila.
pista ngayon dito sa amin sa Dimasalang.
Ayan, asikasuhin. Salubungin ang magandang ngiti. Tao ha, huwag ngiting aso, baka tumakbo. Bagamat walang sawang nag-anyaya sa inyong lahat. Ang aming
Ako na maghawak ng camera kasi daming tao. Ako na yung maghawak ng camera. Guys, ang dami, ang ganda dito guys oh. Tingnan nyo. Sarap mamasyal dito. Kung gusto niyo magperya, pwede rin dito oh. Yan.
Ayan, okay na mga Kasama? Okay mga kaibigan, attention. Bola na tayo. Makinig mabuti, ano po? Chismisan ay iwasan para hindi malampasan. Eto na, first ball, unang bola. Nasa letra ng N, thirty-nine. Number thirty-nine, numero thirty-nine. Unang bolang itinawag, hanapin dandusan sa tapat ng N. Halok naman sa bilang karagdagan. Kang sadyang tapos ng dandusan,
Ano, okay lang kayo? <laughs>
hawak ko naman ang suso, nod na bola. Sa letra ng B, isang dosena. Number twelve, numero dose. Numero dose, number twelve. Next ball. Ito na ang karagdagang bola. Sa letra pa rin ng B, kaarawan daw ng mga ngoso. Ay sipsipan daw o kudkuran ng mga mahabang ngoso.
Ting!
Numero fourteen, number fourteen.
Eh ba para pa putog Just titing dry sa computer no?
And the line of B, fourteen.
Ah, kay mas T V gayon. Ha?
Tuloy-tuloy mga kaibigan.
Karampuan dati side. Ba.
Ito na ang bilang sumunod.
Oh, ano naman?
Sumunod na mga bola na sa letra ng G, hanap buhay ng Bombay.
Wala bala, perbegaw. What?
Pautang lima, bayad anim.
Titing,
five six, numero fifty-six, number fifty-six. Karambolahin, balasahin ang bola sa loob. Para yung nasa ibabaw ay mapailalim.
Yan, sa gusto mag-relax dyan, dito kayo sa Dimasalang.
At yung nasa ilalim naman ay mapaibabaw. Sumunod na bola na sa letra ng G. forty-seven. Number forty-seven, numero forty-seven. And the line of bingo.
Mga guro gusto mag, ano, perya dyan, ito may perya, ano.
Ang tawag sa larong ito.
Yeah.
Patuloy tayo sa pagtalo. Okay, eto na. Ang bilang sumunod. Sa letra naman ng O, si Mang Sixto. Mabait na tao, subalit lasinggero. sesenta Number sixty-two. Ayan, size two, suling bolang tinawag mga kaibigan. one ninety black.
At saka sa mayroong mga ano dyan, mga budget, meron din tayo dito mga pagkain na nagtitinda.
ninety-nine pangalawa, twenty-nine tatlo.
Ayan guys, oh. Ah, sarap. Sana may pambili.
Pang-apat, size four. Doble size, panglima. one hundred sixteen. Naku, anim na pala siya. Tinatpusan niya lahat, oh.
Yan, patok sa mga bata, oh. May balon.
Okay. Pakitingnan ano, babasahin ko ang bola. Okay. twelve, fourteen, thirty-nine, forty-seven, fifty-six, sixty-two. twelve, fourteen, thirty-nine, fifty-six, sixty-two.
Yung kumpare ko guys, oh, dumarating, oh.
Okay.
Pre! <laughs>
Yan. Sa ngayon, mga kaibigan, laro babaguhin naman natin.
Yan guys. Salamat.